Hi guys, good morning. Uh, welcome to my channel, Gemma Talabok. Uh, ngayon guys, meron kasi akong uh, napakaraming kamyas. Hiningi ko sa kapitbahay kasi nagluluto ako ng paksiw. So itong natira, ang gagawin ko is patutuyuin ko ito. Uh, nahugasan ko na to guys. Tapos ang gagawin ko, hihiwain ko. Tapos ilagay ko dito sa bilao. So umpisahan na natin. Ayan. Maganda magpatuyo ngayon guys ng kamyas kasi napakatindi ng sikat ng araw. Sobrang init. So para hindi masayang tong natira, gagawan ko ng paraan kasi mag- maganda rin tong pinatuyong kamyas guys sa sinaing na tulingan. So hihiwain ko lang to guys. Kumbaga yung isang piraso kasi sobrang lalaki. Uh, hiwain ko ng apat na beses. Ayan. So ganito lang oh. Ayan. Ito yun. Ah, siguro after four days matutuyo na to guys. Kasi napakainit talaga ng sikat ng araw ngayon. Kaya itong mga pinatuyo ko, magagamit ko din ito pagka magluluto ako. So kahit hindi na season ng kamyas, mayroon akong magagamit dahil uh, patutuyuin ko to guys. Sa Batangas, uh, ito yung ginagamit nila sa sinaing na tulingan. Masarap kasi itong ano guys. Sayang naman kung itatapon ko kasi doon sa hining, pinaghingan ko guys, napakadaming bunga talaga, nalalaglag lang. Sayang. Kaya ito, ibibilad ko to, lagay ko to doon sa bubong ng uh, bahay. Apat na araw siguradong tuyong-tuyo na to guys. Tapos ilalagay ko na lang sa garapon. Ayan. Madali lang naman hiwain eh. Mas maganda kasi gamitin guys yung tuyong kamyas kaysa yung fresh. At least nabawasan na yung asim niya. Sa Batangas, talagang mahal na mahal, mahal tong kilo ng ano doon. Uh, pinatuyong kamyas. Talagang ginagawa nila ito doon. Uh, pinapatuyo talaga nila. Buti na lang mayroon akong naitabing bilao. Tapos, lagay ko ito doon sa bubong. Ang asim nito, no?
Yan. Pag natuyo ito, kukunti na lang to guys. Kasi kumbaga matatanggal na yung ano niya, katas niya. Kaya pagka ginamit mo ito sa sinaing na tulingan, hindi na siya gaanong maasim. Masarap na siya. Pagka natuyo naman to, ibababad lang sa tubig, hugasan, then pwede nang gamitin. Yan. Ang dami doon guys, sayang lang. Ah, hindi naman nila binibinta, pero sa palengke, binibinta to sa palengke eh. Sa kanila, kung sino lang may gusto, pwede. Yan. Yan. Ito yan guys, oh. Ang bilis lang niyang hiwain eh. Siguro tatlo, apat na araw, tuyong-tuyo na to guys. Kailangan kasi pag i-, i- ano mo, i-imbak mo, kailangan tuyong-tuyo para hindi siya masira, hindi siya magmo-mold. Yan. Pagka natuyo to, hihingi ulit ako sa kapitbahay namin. Ah, okay lang naman kasi kaysa daw nasasayang. Yan. Kasi tsaka yung ano nila, yung kapitbahay kasi namin, ah, yung delivery, taga-deliver namin ng soft drinks, sa kanila to eh. Kaya pagka nagsabi ako ng kamyas, sa-, sinasabi lang nila, sige, pitas ka lang dyan. No problem. Ayan. Ang dami oh, pero pag natuyo to, kukunti na lang to guys. Kaya hihingi ulit ako habang mayroon. Ang kamyas kasi pagka namunga, hanggang sa yung iba sumasayad na sa lupa. Talagang pag ang kamyas namunga, sobra. Ayan. Kailangan bago natin hiwain, hugasan muna natin mabuti kasi ah, para malinis ba.
Kamyas, Lil. Lil. Bigyan kita ng limang piraso. Tapos pa papakin mo kamyas.
Ano ba yun?
Tapos kailangan hindi masira yung mukha mo. Bibigyan kita ng five hundred. Isandaan isang piraso. Ba pagka <laughs> nginuya mong hindi masisira yung mukha mo. Ano? Challenge accepted, Lil? Ha? Kaya mo? Sandaan isang piraso. Basta yung maubos mo na ano, hindi hindi mo masisira yung mukha mo.
Ah, pa- isipin mo na lang matamis. <laughs>
<laughs> Isipin daw na matamis. <laughs> Mamaya hihingi ako doon, mag-challenge tayo.
Ah.
Sandaan isang piraso.
Eh, gusto ko ah. <laughs>
<laughs> Gusto mo mamaya? Ito, ibilad ko muna to. Ayan. Mamaya guys, mag-challenge kami. Ina- accepted. Oh.
Mm.
<laughs> Kaya. Ayan guys. So tara, ibilad na natin. Okay. Papabilad ko sa asawa ko yan doon sa bubong. Okay.